What is happening, guys? Etong laro na to, Elemental Dungeons, matagal ko na itong nakikita, napapansin, pero hindi ko siya nilalaro kasi hindi siya anime game. Pero mukhang interesting. Sabi nga ng gumawa ng laro na to, an epic fighting game where you'll conquer bosses, gather mythical loot, summon mythical elements, and unleash elemental abilities. Begin your epic adventure today. Kaya today is the day, lalaroin natin to. Tara! N G L. <laughs> Ang ganda ng itsura, ang ganda ng graphics. Ayun! May hawak tayong sword. Daming tao, daming players. Tapos may cactus man pa. Kung mga hampas tayo, humahampas. Ano yun? Naka-Buddha fruit yata siya. Mukhang maglalayag tayo. May barko dito. Barko, tara akyat. Ay! Di pala pwede. Wow! Ang ganda ng tubig ah. Ang ganda ng swimming animation ah. Medyo nakakasorpresa lang. Ang ganda ng itsura ng mga bagay-bagay dito. Siguro ang gagawin natin, play. Ang laki-laki ng play na nakalagay. Dungeons. Dungeons pala to. Ancient Tomb. Easy lang muna tayo. Invite players. Sali kayo. Itong Valorant. Ang player ng Valorant to ah. Parang ayaw nila ng easy. Sige, ako na lang. Ito na. Nandito na tayo. Ang daming kayamanan. Kailangan pa ba natin sumugo dito? Eh, nandito pa lang pala sa entrance. Ang dami ng kayamanan. No? Kunin na natin to. At tapos alis na tayo dito.
Get out of here!
Ayan na, magbubukas na. Let's go! Mga desert bandido. Oo, oh, teka lang, isa-isa lang. Mga kalbong bandit. <laughs> Grabe. Oh, ang dami nila. Madideadbull na tayo dito. Naku, iba na to. May armor na. Desert Striker. Uy, may nalaglag na ano. Sing-sing. Earth Ring. Ay, grabe. Ano to? Mami. May mami. Pwede tayo uminom ng potion. Na-recover yung buhay natin. Ikot-ikot lang tayo. Ikot-ikot, ikot-ikot, ikot. Ikot-ikot. Yun pala technique doon. Ikot-ikutan lang natin sila <laughs> habang hinahampas. Ikot-ikot, ikot-ikot. Ikot. Yo! Nag-level up tayo. Level two. Yup. Okay, tapos na. Pero hindi pa. May, oh! May boss! Mandirigmang mami! Curse Sentinel! No! Iwasan lang natin itong mga pula-pula na to. Okay. Pwede natin siya hampasin. Ayan. Hampasa! Uy! Teka! Ang daya! <laughs> Ang daming lumabas. Oh. Nandito pa rin tayo. Nag-i-spawn pala pag namatay. Okay. No. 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 Yes, level up ulit. Konti na lang, madideadbull na siya. Mm, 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 mm. Pumapalag pa? Pumapalag pa, hindi na. Ayan na, tapos na. Wow. Oh, natapos natin.
Hey! Martilyo na yung hawak natin. Bukol-bukol ngayon yung matama na ito. Uy, maglagay tayo ng sword power. Tapos defense. Sa quest, may nagawa rin tayo. Claim natin yan lahat. Uy, ano yung summon na yun? Summon? May pet dito. Dito pala makukuha yung magic na iba't ibang element. Kailangan ng one hundred gem. Pero pag nagawa natin yung quest na to, bibigyan tayo ng thirty. Wow, may ganyan pala dito. Pag sobrang nagpatak ka pala, magiging ganito ka oh. Pero tara, play tayo sa medium. Ayun, may kasama tayo. Si Bacon. Oy, grabe. Ala. Pisa na ba? Pwede. <laughs> Excited si ano, Bacon oh. Ang ganda ng armor ni Bacon ah. Tayo, wala tayong ka-armor armor oh. Talagang diretso sa balat natin <laughs> yung espada nitong mga to eh. Pero di tayo papayag na, mamartilyohin natin yan. Martilyo, patay ka agad. One hit. Wow! Ice element yung gamit niya. Boss na kami guys. one thousand five hundred yung buhay. No. No. Ay. Grabe, ang lakas ng magic niya. Oh. Teka lang, mamamatay ako. Ang dami. Ay, ano to? Armor? Binigyan tayong armor? Nakapulot tayong armor? Ay! Takbo! Ano yan? <laughs> Anong kalokohan niyang pinagagawa niyan? Malapit na siya ma-deadball. Ano ko? Pati ako ma-deadball eh. Wait lang. Ayan na. Yo! Ang lakas naman kasama natin. Lakas. Martilyo ulit binigay sa akin. Meron na tayong one hundred gems. Makakabili na tayo ng element open. Oh! Lightning! Epic! Ay, kinakain. Would you like to consume this orb? Eh, yan guys. Kumukurye-kuryente na yung katawan natin. Letter F, Thunder Strike. Ay, astig. Kidlatan natin tong bangka. You know, skill point, lagay tayo sa element power dahil meron na tayong element eh. Macho! Salsado the macho boy! Nakatingin siya dun sa loot. Binenta niya na yata lahat ng loot niya dahil wala na siya suot. May nakuha tayong armor eh. Ito, meron na tayong pantalon. Teka lang guys, dito pala sa shop, meron ditong starter pack. Makukuha natin tong iron set. ninety-nine Robux nga lang. Pero may gems naman nakasama. Thank you for the purchase. It helps us a lot. Okay, you're welcome. You're welcome. Nasaan na yun? Ito. <laughs> Oh, isa na tayong mandirigma. Pangbardagulan na tayo. <laughs> Anong mga quest pa natin dito?
What is that?
three hundred enemies on Ancient Tomb. Ancient Tomb ulit tayo. Hard. Buti may sumali. Level nineteen. Lakas. Game. Game. Let's go. Oh my! Lightsaber yung <laughs> espada niya. Anyway, gusto ko masubukan tong lightning. Boom! What? Ay, grabe. What?
Ang tindi ng magic niya. Dito, dito. Tara, dito kayo. Sunod kayo sa akin. Pasunodin natin lahat. Kidlat. Boom! Ubus! Oh, boss na. Boss na kami. three thousand yung buhay. Kidlatan. Oh, ah. Patay ka agad. <laughs> Ay, grabe. Yung kasama natin. Ang lakas. <gasps> Bagong weapon. Wooden club. Level sixteen na pala tayo. Nag-request siya ng retry. Mukhang ganado magbuhat si sir. Boss ulit. Pahit muna, pahit muna. Boom! Ay, sixty lang yung damage ng lightning ko. Pero siya, patay ka agad sa kanya. Level twenty-one na tayo. Ang martilyo na naman binigay sa akin. Hey sir, thanks. Retry daw ulit. Boss na ulit. Boss, patay ka agad. Grabe. Oh, level twenty-six na pala tayo. Mahina na yung binibigay sa X P natin. Kaya siguro kailangan natin ng mas matindi. Play difficult hell. Hell daw. Boss dito sa hell, four thousand nine hundred fifty. Pero, mukhang, grabe. <laughs> Saglit lang sa kanya. Level twenty-nine na tayo. Hey sir, thank you. Ah, nawala na siya. Umalis na pala. Inventory, may bago tayong sword na nakuha. Ito. Hey, ang tulis ng espada na to. Yung ibang item, dito na lang. Sell natin. Ito, ito, ito. Mga hindi natin gagamitin. Sell. five hundred gold. Tapos pwede yata natin gamitin pang upgrade yan. Eh, ito nga oh. Upgrade. Plus one damage. Antlopet. What? Ano to? Anong kaguluhan meron dito? Ay, hindi. Ano yata to? Parang training dummy. <laughs> Kala ko may P V P na nangyayari. Guys, try natin. Ito sa Ancient Tomb, etong hardcore mode. Mas maganda sana kung may makakasama tayo. Yan! Meron! Level twenty-five. Let's go! Let's go, let's go! Uy, kaya. Kaya. Di kayo habol, habol, habol dito. Pabulin natin. And, kidlat. Nice. <laughs> Yung kasama ko pala, nahihirapan. <laughs> Sorry. Hindi niya pala kaya dito. Nahirapan pala siya dun sa kalaban. Let's go. Tara, boss na agad. Okay, boss na. three thousand seven hundred lang. Hardcore to ah. Banat kaibigan. Teka, bakit hindi siya nag-i-spawn? Hindi siya nagre-respawn. Baka pag namatay dito sa hardcore, hindi na pwede mag-spawn? I don't know. Pero teka lang. May ginagawa siyang kakaiba.
Ikot, ikot. Ikot, ikot. Ikot, ikot. Ah, putulin ko yung paa mo. <laughs> two hundred, one hundred, one oh eight, magic. Deads. Eh, natapos natin. Oo nga pala, etong blacksmith. Pwede na tayo. Reforge yung weapon natin. one thousand gold. Okay. Nagkaroon siya ng additional stat, knockback, critical, and damage. Level thirty-six na tayo. Pwede na tayo sa susunod. Jungle. Eto. Mas magaganda yung mga item na po pwedeng makuha, guys. Jungle. Wow. Ang ganda. Saan tayo pupunta? Dito o doon? Dito o doon? Dito o doon? Dito o doon? Doon. Gamitin natin ng gamitin tong lightning. Ang hirap palibelin pala na ito. Ang kunat ng kalaban. Lightning. Pero lightning pala ang katapat. Treasure. Ano makuha natin dito? Gold. Danger. Angry gorillas. <laughs> Mga unggoy. May mga galit na unggoy nga. Oo nga, ayun nga sila. Tulog. Tutulog sila. Ayan, lakas. Ang kunat. Ang kunat. Ay, ay grabe, ang lakas ng damage. Eh, takbo-takbuhan lang natin. Iwasan lang natin yung bato. Uhu. <laughs> Tapos. Clear. Treasure chest. Sa next. Sana ang next. Ang hirap naman dito. Ang lalakas ng damage ng kalaban eh. Wala na tayong <laughs> time. Ow. Ubos ang oras. Minus ten seconds pala sa oras pag namamatay. Failed, guys. Eto na guys, yung bago nating get up. Tindi. Medyo nakapag-grind na ako sa jungle ng konti. Ayan nga yung mga nakuha kong armor pati sword. Eto na ang ganti ng api. Dito kayong lahat. Oh! Muntik na mamatay. Last one. Boss na guys. Ito yung boss dito. Parang pagong yata to. I don't know. Ayan na, naglabas na ng mga alagad. Unahin lang natin itong mga alagad niya. Okay, ubos na yung alagad. Wait lang. Potion. Ikaw na lang. Eh, hindi, may isa pa pala. one v one na tayo. Nagagalit na, lumayo <laughs> tayo dyan. Made-deadball tayo.
Yun na yun. Boom! <laughs> Chocolate oh. Mahina damage ng lightning dito kasi earth element siya eh. Pero, kaya pa rin. Deads. Anong item bibigay sa atin? Wow! Pagka purple na ganito, medyo rare yung ganyan. Ito pala yung set item ng boss. Yung parang may tusok-tusok, yung parang cactus kanina. Ito yata yun. So dito kasi pag nakabuo tayo ng set, kagaya nito, naka-sun armor set tayo ngayon, kaya nakuha natin yung bonus niya. Ito, increase health. Actually, marami pang pwedeng gawin dito, kagaya nitong challenge. Pati itong P V P, pero coming soon pa siya. Anyway, dito na muna natin tatapusin itong adventure natin dito sa Elemental Dungeon. Kita lang ulit tayo sa susunod na video at ako si Drahllewplayz nagsasabing paalam sa inyo mga Robloxian. Bye-bye!